Luwas og balinawon ang gibati sa mga residente sa Barangay Mabuhay, Gensan tungod sa aktibong operasyon ug pagpatrolya sa bagong presinto sa kapulisan nga mao ang Police Station Number nine.
Oo naman, ma'am eh, kay mas malapit na, madas madali ang kadaganan og pero in kaso may mga emergency, di ba? Okay kayo. Kay nag-epek na dayon sila. Nagtrabaho na silang dapat trabaho. Di ba? Naghatag sila og evidence nga okay gid kayo nga nami police station dire.
Ah, okay kayo nang naay bag-o nga ay bag-ong station nga duol lang diri sa Mabuhay kay dali lang maduolan. Kay daghan man silang nadakpan.
Sumala pa ni Police Major Robert Forres, hepe sa maong presinto, nga ang nahimong kalampusan sa operasyon sa stasyon pinaagi sa abag sa komunidad sa pagpakgang sa mga kriminalidad sa ilang lugar.
Amo ang uh, bag-ong uh, building uh, naa na gyud unod. So daghan na tag uh, ubay-ubay na tag mga accomplishment. Uh, sa aking mga nasasakupan, no, sa police station nine sa tatlong barangay, um, kailan ho namin yung uh, tulong ninyo, partnership ninyo para sa uh, of course, uh, peace and order.
Kahibaluang sakop usab sa Station nine ang Barangay Kunel ug Barangay Olympog, asa hugot usab nga ginatutukan sa kapulisan ang maong lugar pinaagi sa pagdeploy og police personnel. In the heart of changing lives, kini si M J Fernandez sa Brigada News Gensan. Brigada News.